Sabi ko, maaaring isa itong parusa sa akin ng Diyos sa dami kong mga nagawang kasalanan. Kaya naisip ko na tapusin na lang ang buhay ko.
Nabulag si Fabian sa edad na 18 dahil sa maghapong pagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw bilang isang hardinero na mula humapdi at tuluyan ng lumabo ang kanyang mga mata. Lumapit sa isang albularyo si Fabian, subalit nabigo lamang ito na maibalik ang linaw ng kanyang paningin hanggang sa siya ay lumapit sa espesyalista. Subalit dahil sa kakapusan ng pera, hindi na ituloy ang kanyang operasyon.
Tinapat ako ng doktor at sinabi niya sa akin na wala na raw silang magagawa para maibalik yung aking paningin. Nang marinig ko yun, sobrang lungkot ang naramdaman ko. Sabi ko, paano na ako? Wala nang halaga ang aking buhay.
Ang masakit na balitang ito ay nagdulot sa kanya ng labis na pighati. Upang maibsan ang nadaramang lungkot, ibinaling na lamang niya ito sa bisyo.
Nagpasya ako na balikan ang mga bagay na ito kasi doon lang ako nagiging masaya.
Naging libangan ni Fabian ang makinig sa radyo na siyang nagbigay daan upang marinig ang magbibigay liwanag sa madilim niyang mundo.
Nakapakinig ako ng pangangaral ng isang pastor. Walang malaking kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos. Kaya pinakinggan kong mabuti. Naramdaman kong tumutulo ang luha ko. Damang-dama kong mayroong Diyos na nagmamahal sa akin. At sobrang saya ang naramdaman ko na hindi ko natagpuan doon sa aking mga bisyo.
Naging masidhi pa ang pagnanais niya na makilala ang Panginoong Hesus. Sa imbitasyon ng kanyang tiyahin, siya ay regular na nagsimba at dumalo sa mga Bible study. Hindi nagtagal ay ibinahagi na rin niya ang mabuting balita sa kanyang mga kamag-anak. At nang lumaon ay nagpasimula siya ng Bible study group hanggang sa nagbabahagi na siya ng salita ng Panginoon sa pulpito tuwing linggo.
Ang ginagawa ko, nagpapabasa ako ng Bible. Tapos nagkaroon ako ng digital Bible. Nakikinig din ako sa YouTube sa pangangaral ng iba't ibang mga pastor at doon nakakakuha ko ng idea.
Kalaunan, si Fabian ay binansagang bulag na nag-aakay ng mga bulag sa katotohanan. Isang patunay ay ang buhay ng kanyang pamangking si Aloha.
Noong bata po kasi ako, I've experienced yung physical abuse. So dahil po doon, nagkaroon ako ng mga suicidal thoughts pero hindi yun natutuloy kasi nga po, naaalala ko yung mga paalala sa akin ni Tiyo Fabi. He was really used by the Lord kung papaano niya ako, kami magkakapatid pinalaki. Yung guidance niya through the Word of God, yun yung mga bagay na naaalala ko po during those dark moments in my life. So sa ngayon po, from Children Ministry, I'm leading the youth sa church namin. I'm also part of the worship team.
Sobrang galak ang aking naramdaman na kahit madilim ang aking paningin, ay ginagamit ako ng Diyos sa paghahayag ng kanyang salita para magbigay ng liwanag doon sa mga taong madilim ang kaisipan.
Si Fabian ay naglilingkod sa Panginoon bilang isang full-time pastor. Kasama ni Fabian sa gawaing ito ang kanyang pamilya. Ang kanyang asawa ay Sunday school teacher at ang kanyang dalawang anak ay bahagi ng praise and worship team.
Naging blessing pa sa akin na ako ay nabulag dahil nakilala ko ang Panginoon. At lagi ko ngang sinasabi, tanggap ko ito, Panginoon. Ang mahalaga, nakapaglilingkod ako sa iyo. Sapat na sa akin na ako yung pinatawad at iniligtas. Siya ang nagbigay ng liwanag sa aking mundong madilim.